Pagdagsa sa moapas sa last day sa voter registration ang gipangandaman, subay nini mopakatap ang kapulisan ug ang CT-TODA sa ilang mga personnel sugod ugmang adlaw o ugma hangtod na sa Lunes, September 30. Atong sayran ang dugang pagpangandam sa report ni Femary Dumabok. Fem.
Lana bantayan sa Talisay City COMELEC nga sugod niadtong Martes ni doble ang gidaghanon sa mga nagparehistro ikumpara sa mga niaging semana. Dinhi sa first floor sa Osaka Mall sa Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Talisay, gihimo ang first step, ang pag-fill out sa form ug pagsumite sa mga rekisito. Usa sa naabtan sa GMA TV ganihang buntag kining mag-inahan nga parehong nagpa-transfer sa ilang rehistrasyon gikan sa lungsod sa Aloguinsan. Matod sa senior citizen nga inahan nga tungod sa iyang gipamati sa lawas, sud sa pipila ka buwan, karon lang gyud sila nakahigayon. Pasalamat lang nila nga di pa kayo dagsa ang mga tawo.
Natay gipamati pila ka buwan wa ko kalakaw. Ganahan ko mobutar kay parang oh. O katungod ato ba nga mobutar gyud ta kay maot pud kay nang kolorum kay ta ba.
Last week actually we're only able to cater around 60 to 80. Karon niabot na ta og 160 to 180. So tomorrow, Saturday, walay trabaho ang ubang tao and wa po'y klase. So we're expecting mas daghan tomorrow. The last day of registration, kutob ta alas 5 gihapon, but starting alas 3 magsuwat kami sa lista sa mo register or transfer or reactivate. Kay para to ma-manage na to ang atong mga tao.
Tungod sa napanlantawan nga pagdagsa sa on-site registration sugod ugma hangtod na sa katapusang adlaw karong Lunes. Kapulisan ang mopakatab sa ilang mga personnel. Samtang ang trapiko ug kaluwasan sa mga tawo nga molabang diha sa daan sa gawas sa mall, diin gihimo ang off-site registration, gibantayan usab sa mga traffic enforcer.
Mao na among gimonitor karon ang kanang sitwasyon dito sa sulod. Unya human naka-standby na ang atong mga personnel, dunay na nakahanay nga mga plano kung ugaling mudagsang ang mga tao, labi na gyud ang magdag mga sakyanan. So nag-andam na ta og plano og kig-coordinate na ta mismo sa establishment.
Samtang lakip na sa gipangandaman ang filing unya sa Certificate of Candidacy nga sugdan na usab Martes sa sunod semana, October 1. Subay niini, nagpahigayon og ocular inspection si Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod sulod sa Talisay City Hall diin himuon ang filing.
Part po sa security deployment po natin ay nag-ocular po tayo dito sa area para makita po natin kung saan po natin pwedeng ipwesto yung mga tao, saan po natin pwedeng mga exit the area dito sa mga vulnerables kung saan man, para po malagyan po natin ng mga tao po.
Gawas sa kalihukan sa COMELEC, gipangandaman usab ang pagsugod na karong gabi sa mga fiesta activity sa Talisay City. Matod ni Paguyod nga dunay dugang nga puwersa sa kapulisan.
Gawa sa mga nightly activities, himuon usab ang alay lakad karong Domingo diin ang kita niini alang sa mga scholars sa Dakbayan.
Daghan kitag mga events karon. Actually, natay national na horse show, na mountain biking, na race, na ay of course the usual, the Halad Inasal Festival, of course Miss Talisay, natay Queen of Mother na events, natay Festival Queen, and most importantly the Nochella concert nato ika October 15.
Lan, karong Oktubre 1 himuon usab kung sugda na usab ang nightly activities ug ang night market diha sa landing o sa plaza sa Barangay Poblacion sa Dakbayan sa Talisay. Samtang himuon usab ang parada alang sa opening salvo sa kapistahan sa Santa Teresa de Avila nga magikan sa Talisay City Hall padung sa simbahan karong Oktubre 1 sa alas 3 sa hapon. Lan?
Okay, daghang salamat, Femary Dumabok.